Dating alis, mayroon ding dumating, no? So nandyan si Lorenzo, yun. Si Lorenzo ay pa Romblon naman. So yan. Panabay na. Ko. Oh. Nako, yari. Uh, right, saktong dating natin mga kamamay. Yun. Magandang hapon po sa lahat natin mga viewers natin dyan, yun. Uh, saktong dating natin ay umalis na si Nueve, no? Uh, papuntang Marinduque lang yan mga kamamay, no? Ayun, uh, may dumating din si Jis. Galing naman din ng Marinduque mga kamamay. Si Cinco nandyan pa rin, hindi pa nakapagbiyahe, no? So saktong dating alis, mayroon ding dumating, no? So nandyan si Lorenzo, yun. Si Lorenzo ay pa Romblon naman. So yan, panabay na. Ko. Oh. Nako, yari. Aabutin yan. Ay, balik. Nabalik oh. Balik. Oh. Balik ah. Nako naman. Balik si Nueve ah. Atapang si Jis, atapang. Ko. Tapang ni Jis, atapang. Yun, umabot pa rin mga dalawang ano, dalawang motor. Abot pa yan, mga kamamay. At uh, atapang, Jis, atapang. <laughs> Banggaan sana yun kung yun ay nagpatuloy si Nueve, mga kamamay. Kaya may gina lang, no? So tara, punta natin si Jis mga kamamay at rarampa na sa Ram two, no? Ayun. Kakunti lang sa kanya ni Jis, oh. Malis na. <laughs> Luwag na eh.
Tapang ng mga barko dito ah. Oh. <laughs> Busina! Busina, call! <laughs> Sirbato, call!
Traveling.
Traveling. <laughs> Tapang ni G C, balik si Nueve ano. Atapang, atapang.
Babangkay naman yung kanyang kapatid eh.
<laughs> Sabi panganay daw eh, panganay.
Panganay ako, babangkay kita.
<laughs> Yan na.
Bigyan ng panganay yan, oh.
Pagbigyan panganay.
Munti ka na eh.
<laughs> So yun, sa kabila naman si Oliva mga kamamay, no? Nandun si Oliva. Uh, sasakay na rin ng pasahero. Si Olympia at si Lorenzo nandyan. Tras. Pabiyahe naman yan mga kamamay. Parumblon naman si Gis, no? Pagkatapos niyan. Maglo-loading naman siya ng Romblon. Oy, may dalaga dun, oh. <laughs> Sir, may dalaga dun, sir, oh. Ayun, oh. Lakad lang, wala tatakbo.
Dalaga ba?
Yan na, naglabasa na, oh. Mga passenger, passenger. Mga pasahero. Yo, marurot na. Dami rin sa kayo, pa galing Marinduque. Ano? Hindi na naubusan talaga tao sa Marinduque.
Hindi talaga mabusa.
Hindi na naubos.
Araw-araw eh.
Araw-araw, oras-oras. <laughs> So yun, shoutout nga pala kay Idol R M T from Zamboanga, no? Watching from Zamboanga. And kay Idol Argolio Sosilito, yun, shoutout po sa inyong lahat, Idol. And kay Idol Affectionate Lolik, yun, shoutout.
Pa-shout out pala sa ano
Shoutout nga pala sa dalagang maganda.
sa dalagang ano
Yan.
sa magandang dilag.
Alright. So yun, ang pinakamabilis mga kamamay, nandito na, no? Ang mabilis tumakbo sa biyahe pala. Si Oliva. Ayan. So yun, shoutout sa ating kapitan dyan. Yan, si kapitan yung nakasombrero, nakaitim yun, shoutout. Ayan na, si Nueve nakalabas na dun, no? Sa breakwater. Alright. So hindi pa maalis yan mga kamamay, no? At uh, nagsasakay pa ng uh, pasahero at uh, sasakyan. Yan po, mga private tsaka itong ano. Yan.
Pulo na si Lorenzo. Parang di tayo makakapunta doon mga kamamay pag alis ni Jis at uh, umulan, no? Lakas ng ulan. Ayun, no? Si Jis ay malapit na maalis. Ah, madilim. Mamaya na lang uli. Right, mga kamamay, na tumila yung ulan, no? Ayun, may nakapagba pa nga, oh. Ah, di na natin na bidyan yung mga umalis pang mga barko tulad nila Olympia at ni Oliva, no? At uh, lakas ng ulan kanina, no? So ngayon, tumila, nabutan pa natin si Jis at pa-pull out na, nakatanggal na yung lubid. At uh, ito lang inantay, oh, mga kamamay. So pull out na, na ito. Yun. <laughs> Inamadali ng Chief Pedida. Ayun. So nandyan na lang si Christina na lang at si Uno mga kamamay, ang barko na nandyan, no? So inapura na ng ating tropang Coast Guard at gawa ng nakatanggal na nga po ang lubid mga kamamay. Ayun. So medyo kumalma na po ang uh, panahon at uh, wala na pong ulan. Baka po mamaya ay mag-continuous pang ulan ito <laughs> mamaya. Malalaman mamaya, no? So yun, shoutout po sa lahat ng mga taga Star Wars, Star Wars G's, no? Mga kamamay, lalo, lalo na po sa ating uh, tropa, mga nandyan, no? At lalo, lalo na kay Chippy Dida, yun nakaputi. Yan, nakasombrerong itim, yun. Ayun, no, naka-short. And sa kapitan dyan, si Master Bob. Yun. And shoutout din kay Mama Maris Girl, no? Yun, uh, laging nanonood sa ating mga upload, sa ating updates, no? Yung mga video. Lalo, lalo na pag si Gis ang ating na, uh, ating na video, no? Yan ah. Alright, palis na mga kamamay. Okay. Yan na. Iangat na ang rampa mga kamamay, oh. So sana po sa susunod. Oh. Ingat po, ingat sa biyahe. So sana po sa susunod na henerasyon na sana po ay tayo po ay makapagbiyahe ng ganyan, no? Uh, makatawid papuntang Romblon o kaya sa uh, Marinduque uli o kaya sa Masbate, no? So sana po ay magkakaroon tayo ng budget, no? Kaso wala pa tayong budget eh. So sana man po ay mai-share nyo po ang ating mga videos mga kamamay at uh, sana wala pong mag-skip ng ads para po makaipon tayo ng revenue. At uh, papiso-piso lang po talaga, sa totoo lang po talaga mga kamamay. Uh, papiso-piso lang po ang kinikita ni kamamay sa araw-araw. So paano po tayo makakasahod ng maganda <laughs> yan? So yun, ingat po sa biyahe, ingat po sa biyahe. Thank you very much. Sana po uh, mai-share nyo pa. Maraming salamat. Hanggang dito lang videos natin. Sana uh, ma-share nyo pa talaga. At ang paalala ni kamamay ay ingat po. And God bless.